<laughs> Kukulit ng bata talaga. Okay, so punta lang tayo ng Aristocrat, kain lang, tapos test na rin ulit ng mas mataas at mas maayos na CR4. Kasi naka white and yellow tayo ngayon. Tapos yung camera ko ISO limit to 3200. Tapos yung buga ng CR4 natin mas mataas na ng konti. Pero hindi sobrang taas na makakasilaw ng katapat. Gusto ko subukan yung EDSA loop, pero lagi kasing medyo late na eh. So daan tayo ng Roxas, <clears throat> EDSA tapos Roxas, Aristocrat Malate. Yun ata main branch nila. So kung maging isang full video man to, malamang maikli lang. Tapos tamang chill ride lang talaga. Except dito syempre. Woo! Grabe, sarap talaga. Naghahanap ako ng lugar pwede i-ride ng gabi. So kung may alam kayo, please comment down below. Kasi talagang ang tagal ko na naghahanap. Ayoko ng sobrang dilim kasi hindi ko mae-enjoy. Gusto ko parang ganto. Actually, isa sa mga lumabas, EDSA loop. Tapos sinearch ko, mukhang okay naman. Kaso syempre, knowing EDSA, unpredictable yung traffic. Tapos pangit yung daan, mga ganto. Siguro kaya naman tiisin kasi hindi naman tayo magmamabilis sa EDSA eh. So baka nga yun yung best bet. Pero kasi baka meron kayong mga alam na, alam niyo yun, solid talaga puntahan. Parang ganito yung CR4 natin dati oh. Lapitan ko to si kuya. Naka ano siya, auxiliary pero tutok na tutok sa baba. Hindi ko naman sinasabing hindi okay yung ganito. Pero siguro sa akin lang, alam ko na yung kailangan ko is mas makita yung future. <laughs> Future talaga. Kumbaga mas makita ng advance, kaya kailangan ko nandun. Kasi yung low light ko, yung stock light ko naman nakatutok na yun sa baba eh. At saka kita ko yun, di naman malabo mata ko.
Kapag medyo may kabilisan kasi, syempre gusto natin makita yung advance. Malalaman mo tutok sa baba yung ilaw mo kahit anong brand pa yan kapag buong buo yung bilog sa floor. Kapag binalikan nyo yung unang vlog ko, yung pagkakabit tapos unang testing ko ng CR4, may nag-comment nga hugis TD eh. Eh nakita ko rin yun nung nagda-drive ako. So parang pasugod ako tapos may isang malaking edits. So ibig sabihin talaga nun tutok na tutok sa ilalim. Ayan o, tingnan nyo to. Tutok na tutok. So kung iisipin mo mabuti, ako kita ko kung hanggang saan yung binubuga ng ilaw niya. Nasa tapat lang din niya eh. So parang masyadong mababa for me. Pero kapag tinaas mo, mawawala na yung ano, yung bakat katulad nung una. Sabi nga nila, humuhugis ng ari. Eh mawawala yung ganun. Medyo forma rin kasi yun. Pero syempre doon tayo sa use. Hindi naman pinampoporma tong ilaw eh. <clears throat> Tsaka pinalagay ko to para yung mga gantong senaryo, mga gantong ride natin, kampante ako. Kasi pag wala to, yun oh, grabe, di ba? So, hindi ko na nga na-appreciate, hindi naman sa hindi na-appreciate, hindi ko na nga napapansin minsan kapag yung kaka-on ko pa lang ng motor, ino-on ko na yan eh. Nakakalimutan ko kung gaano siya kalakas. Feeling ko normal light lang to sa daan. Pero ngayon kinompare ko ulit, in-off ko saglit. Solid talaga tong ano, CR4. Try natin. Problema, baka pala hindi tayo makadiretso. Labas ulit tayo. Mas mahirapan ako kapag na-force ako kumanan dito. Hindi ko kabisado yung daan. Buti lang, di pa ako naliligo. Okay lang tanggapin tong usok na to. Oh, grabe. Hindi naman ganun. Kapal na masyado nun, kadiri. <coughs> Dito nga pala ako napatalon ng sobrang taas. Kailangan natin mag-ingat. Ay, mga ganyan, no? Pamadali.
Mga gandong daan pwede na kasi ang ganda na oh. May mga ilaw na siya. Pero ito masikip kasi ito eh. <clears throat> Yung mga gantong baybayin sana tapos na night ride natin yan. Tapos kwentuhan o kaya review kung meron tayo nabiling maganda, pangit. Yung last review kasi ano eh, about Cardo eh. Isang beses kumain kami ng kaibigan ko, kasabay ko sila. Papunta doon sa kainan. Napansin nila na ang lakas daw ng ilaw na pinalagay natin. Siyempre nakakatuwa rin kasi kumbaga sulit yung bili natin. Tapos tinanong niya, ilang watts ba yan? 35 watts. So parang mukhang totoong 35 watts ah. Kasi syempre di ba may mga <clears throat> cheaper versions. Hindi naman sa sinasabi kong kailangan laging branded. Ako tingin ko overpriced to. Pero kumbaga legit, legit na rin. Kumbaga kaya siya sumikat kasi yung performance niya solid. Ayun, <clears throat> yung kotse na yon hindi naman niya tayo flash. Kasi di ba madalas pag nasisilaw ang mga tao ng flash. So mukhang tingin ko naman okay talaga yung height ng ano natin, auxiliary. Ang basehan ko di, ayun, ito na nga yung Aristocrat. Ang basehan ko dito nung inayos ko, inangat ko siya pero hindi ko inangat ng sobra na, pero not to the point na malalagpasan o mapapantayan niya na yung high beam ko.
Hello, hello, hello. Denali to, Dok.
Ha?
Denali.
Hindi, ano, Gold Runway, GR.
Mas mura.
Oo ata, parang mahal talaga yung Denali eh.
Eh, gago, angas talaga ng motor mo, bro.
Bili na. Okay.
Ang ganda ng placement. Nakapatong sa ano, crash guard.
Oo nga, eh, yan din yung gusto ko nung una. Pero kapag
Malinis tignan.
bumagsak ako, kasama yon.
Ah, sayang.
Oh, yun lang. Okay, so nandito na tayo sa Aristocrat. Bye, thank you sa mga sumama. Baka short vlog lang to. Thank you.
Wala ako, ay vlog.
<laughs> So ito yung wala. Headlight lang. Paano ba high beam? Sabi yung controls. Yan, high beam. Tapos ito yung meron. Solid!